Kamusta mga ka-health? Kung ikaw ay palaging nagtatanong bakit laging sumasakit ang iyong tiyan, huwag kang mag-alala dahil sa episode na ito tatalakayin natin ang mga posibleng dahilan at kung paano natin ito maaaring ma-address para sa mga ma- maayos na kalusugan. Bakit nga ba sumasakit ang iyong tiyan? Pero bago yan, alamin natin ang anatomy ng iyong tiyan. Ang tiyan ay isang bahagi ng digestive system at nasa gitna ng katawan, sa pagitan ng dibdib at balakang. Narito ang pangunahing bahagi ng anatomy ng tiyan. Esophagus. Ito ang tubo na nag-uugma sa bibig patungo sa sikmura. Ito ay naglalakbay sa likod ng trachea o windpipe. Sikmura. Ang sikmura ay isang malaking organ na may kakayahang mag-expand at mag-contract. Ito ay naglalaman ng gastric juices na nag-aid sa pagsulo ng pagkain at nagsisimula ng proseso ng pagtunaw ng pagkain. Duodenum. Ito ay unang bahagi ng small intestine at ang pinakamahaba sa tatlong bahagi nito. Dito nagsasagawa ng maraming hakbang sa proseso ng pagsunog ng pagkain. Jejunum. Ito ang ikalawang bahagi ng small intestine at ito rin ang naglalaro ng mahalagang papel sa pag-absorb ng mga nutriyente mula sa pagkain. Ileum. Ito ang huling bahagi ng small intestine bago pumasok sa large intestine. Dito nagaganap ang mga natirang hakbang sa pagsusunog ng pagkain. Appendix. Ito ay isang maliit na tubo na konektado sa cecum ng large intestine. Bagaman hindi gaanong malinaw ang tungkulin nito, ito ay inuugma sa ilalim ng immune system. Large intestine, ito ay binubuo ng apat na bahagi: cecum, colon ascendens, colon transversum at colon descendens. Ang primaryng papel nito ay pag-absorb ng tubig mula sa natirang mga natunaw na pagkain at ang paghahanda ng natirang dumi para sa pag-eksa sa rectum. Rectum, ito ay bahagi ng tiyan na kung saan nilalabas ang natirang dumi bago ito pumasok sa anus. Anus, ito ang pag-ukit sa bandang huli ng digestive system na kung saan inilalabas ang dumi mula sa katawan. Ngunit kung ikaw ay may nararamdaman na laging sumasakit ang iyong tiyan, maaaring ito ay dahil sa iba't ibang dahilanan. Narito ang ilang posibleng sanhi. Pagkakaroon ng impeksyon. Maaaring ikaw ay may gastrointestinal infection tulad ng gastroenteritis o iba pang mga bakterya o viral na impeksyon sa tiyan. Ano ang gastroenteritis? Ang gastroenteritis ay isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng pamamaga o impeksyon ang tiyan at bituka na madalas na nauugma sa sintomas tulad ng pagtatae, pagsusuka, sakit sa tiyan at posibleng lagnat. Karaniwang ang sanhi ng gastroenteritis ay viral, subalit maaari rin itong dulot ng bakterya o parasitic na impeksyon.
Kasama sa mga karaniwang sintomas ng gastroenteritis ang pagsusuka, pagtatae, sakit sa tiyan, pangangati, lagnat at posibleng pagkahilo. Ang sintomas ay maaaring maging mild hanggang severe, depende sa sanhi ng kondisyon at kalagayan ng pasyente. Ang mga virus tulad ng norovirus, rotavirus at adenovirus ay karaniwang sanhi ng viral gastroenteritis. Maaari rin itong dulot ng bakterya tulad ng Salmonella, E. coli, Campylobacter o parasitong gaya ng Giardia lamblia. Ang gastroenteritis ay maaaring kumalat sa pamamagitan ng paghawak sa mga bagay o mga patak na nagmula sa isang taong may sakit o sa pagkain o inumin na nahawaan ng mikrobyo. Ang pangunahing paraan ng pag-iwas sa gastroenteritis ay ang regular na paghugas ng kamay, lalo na bago kumain at pag-iwas sa mga taong may sakit at pagsunod sa mga tamang pagluluto at pag-iimbak ng pagkain. Pagkakaroon ng hyperacidity. Ang sobrang acid sa sikmura ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan. Food intolerance o allergy. Ang ilang pagkain o sustansyang hindi kayang tiisin ng iyong tiyan ay maaaring maging sanhi ng pananakit. Gastroesophageal reflux disease o GERD. Ang GERD o gastroesophageal reflux disease ay isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng regular na pag-akyat ng likido mula sa sikmura pabalik sa esophagus. Normal na nagaganap ang reflux o pag-akyat ng likido pabalik sa esophagus, ngunit kung ito'y nagiging regular at nagdudulot ng sintomas, ito'y tinatawag na GERD. Ang mga sintomas ng GERD ay maaaring mag-iba, ngunit maaaring kasama ang sakit sa dibdib o heartburn, pag-akyat ng acidic o malasang likido mula sa sikmura patungo sa bibig, pag-irap, hirap sa paglunok at pag-ubo. Ang pangunahing sanhi ng GERD ay ang paglabas ng lower esophageal sphincter o L E S na naghihiwalay sa esophagus at sikmura. Ang paglabas na ito ay maaaring dulot ng iba't ibang kadahilanan tulad ng paglaki ng tiyan, pag-akyat ng presyon sa tiyan o pagkakaroon ng hiatal hernia. Ang ilang mga tao ay mas mataas ang panganib na magkaroon ng GERD, kabilang ang mga may hiatal hernia, obesity, pagbubuntis, paninigarilyo, pag-inom ng alkohol, at pagkakaroon ng paminsang hika o bacterial asthma. Ang mga gamot tulad ng antacids, H two blockers o proton pump inhibitors ay maaaring ipinapayo ng doktor upang kontrolin ang acid production at mapabuti ang sintomas. Ang pagbabago sa paraan ng pagkain at pamumuhay tulad ng pag-iwas sa pagkain na maaaring mag-trigger ng acid reflux at pagtulog ng mas mataas ang ulo ay maaari ring makatulong.
Ang kahabaan at regularidad ng acid reflux ay maaaring magdulot ng komplikasyon tulad ng esophagitis, pamamaga ng esophagus, stricture o pagkakaroon ng makitid na lugar sa esophagus at Barrett's syndrome o Barrett's esophagus. Itong paggawa ng abnormal na selula sa lining ng esophagus na maaaring maging sanhi ng cancer. Pancreatitis. Ang pancreatitis ay isang kondisyon kung saan ang pancreas ay nagiging pamamaga. Ang pancreas ay isang organo sa loob ng tiyan na nasa likod ng tiyan at malapit sa sikmura. Isa itong mahalagang bahagi ng sistema ng digestive system. May dalawang pangunahing uri ng pancreatitis. Acute pancreatitis, ito'y paminsang-minsang pamamaga ng pancreas at maaaring maging isang maikling kondisyon o maging matindi. Ang mga karaniwang sanhi nito ay pag-abuso ng alkohol at pagkakaroon ng bato sa apdo na maaaring makabara sa ducts ng pancreas. Maaaring maging sanhi rin ng acute pancreatitis ang pag-inom ng ilang gamot, trauma sa pancreas at iba pang mga pangyayari o kondisyon. Chronic pancreatitis. Ito ay ang pangmatagalang pamamaga ng pancreas. Ang chronic pancreatitis ay maaaring maging resulta ng paulit-ulit ng pag-atake ng acute pancreatitis o ito'y maaaring sabihin na iba't ibang mga kadahilanan tulad ng pag-inom ng sobrang alkohol sa mahabang panahon. Ang genetics at iba pang mga kondisyon tulad ng cystic fibrosis ay maaaring maging factor din. Sintomas ng pancreatitis, matinding sakit sa tiyan. Karaniwang nararamdaman ang mga matinding sakit sa gitna o sa kaliwang bahagi ng tiyan na maaaring dumapo sa likod. Pagtaas ng lagnat, maaaring magkaroon ng lagnat at paminsang pagtatae. Pag-atake ng pananakit, paminsang pag-atake ng masakit na tiyan na maaaring tumagal ng ilang oras hanggang ilang araw. Pagkawala ng ganang kain, dahil sa sakit at paminsang pagtatae, maaaring mawalan ng gana sa pagkain. Pagkalito o pagkahilo, ito'y maaaring maging resulta ng hindi normal na funksyon ng pancreas na maaaring makaapekto sa pagsipsip ng nutrients. Irritable bowel syndrome. Ang I B S o Irritable Bowel Syndrome ay isang pangkaraniwang kondisyon sa gastrointestinal system na nakakaapekto sa paggana ng bituka. Ito ay isang chronic na kondisyon na maaaring magdulot ng iba't ibang sintomas tulad ng sakit sa tiyan, pagbabago sa pattern ng pagdumi at iba pang discomfort. Narito ang ilang mahalagang aspeto ng I B S. Ang mga sintomas ng I B S ay maaaring mag-iba sa bawat tao.
Karaniwang kasamang sakit sa tiyan at pagbabago sa bowel habits. Maaaring magkaroon ng constipation, diarrhea o pagpapalit-palit sa dalawang ito. Maaari ring itong kasama ng bloating, gas at discomfort. May ilang factor na maaaring mag-ambag kabilang ang mga pagbabago sa normal na paggana ng bituka, hormonal na pagbabago at maselang sistema ng immune. Stress at pagkakaroon ng mga sensitibidad sa ilalim ng bituka ay maaaring makatulong din sa pagbuo ng mga sintomas. Ang I B S ay kadalasang inilalarawan batay sa pangunahing sintomas. Ang mga subtypes na ito ay I B S with constipation, laging kasamang constipation. I B S with diarrhea, laging kasamang diarrhea. Mixed o pagpapalit-palit ng constipation at diarrhea. Unsubtyped I B S o hindi pasok sa kahit anong subtypes. Ang ilang mga tao ay nagsasaad na ang mga sintomas ng I B S ay maaaring mapalala o matrigger ng mga bagay tulad ng pagkain, stress, hormonal na pagbabago, o at iba pang mga pangyayari. Ang paggamot ay mas nababatay sa pamahala ng sintomas at pagtugon sa mga trigger. Kasama sa mga posibleng hakbang ang pagbabago sa paraan ng pagkain, pagtutok sa stress management at paggamit ng ilang mga gamot na maaaring makatulong sa pagsasaayos ng bowel habits. Stress at anxiety. Ang stress at nerbiyos ay maaaring magdulot ng pisikal na sintomas, kabilang ang pananakit ng tiyan. Ang appendix ay isang bahagi ng gastrointestinal system at maaaring maglaro ng papel sa immune function, ngunit sa karamihan ng kaso, ito'y walang malinaw na function at maaaring magdulot ng problema kapag ito'y nagkakaroon ng pamamaga. Narito ang ilang mahalagang aspeto ng appendicitis. Ang pangunahing sintoma ng appendicitis ay matinding sakit sa ibaba ng tiyan, sa kanang bahagi na maaaring simula sa paligid ng pusod at unti-unti ang lumipat sa ibaba sa kanang bahagi. Maaari rin itong kasamahan ng iba pang sintomas tulad ng pagsusuka, pagtaas ng lagnat, kawalan ng gana, at hindi maipaliwanag na sakit. Ang pangunahing sanhi ng appendicitis ay ang blocking na nagaganap sa appendix, kadalasang dulot ng build-up ng dumi, mga foreign body o pamamaga ng lymphoid tissue sa loob ng appendix. Ang blocking ito ay maaaring maging dahilan para sa pagdami ng bakterya sa loob ng appendix na nagdudulot ng pamamaga. Ang doktor ay maaaring magkaroon ng klinikal na pagsusuri at mag-order ng mga diagnostic test tulad ng ultrasound o C T scan upang tiyakin ang diagnosis ng appendix. Ang pangunahing paggamot para sa appendicitis ay ang pagtanggal ng appendix sa pamamagitan ng operasyon na tinatawag na appendectomy. Ito'y sinasagawa ng agaran dahil maaaring maging mapanganib ang kondisyon kapag hindi agad na ginamot. Pagkatapos ng operasyon, ang karamihan sa mga pasyente ay nakakabawi ng buo.
Kapag hindi agad na aksyonan, ang appendix ay maaaring sumabog at ang laman nito ay maaaring kumalat sa loob ng tiyan, maaaring magdulot ng mas matinding mga komplikasyon. Ang paggamot para sa masakit na tiyan ay maaaring depende sa sanhi ng sakit. Narito ang ilang mga pangkalatang hakbang na maaaring gawin kapag masakit ang tiyan. Magpahinga. Ang pagpapahinga ay maaaring makatulong sa pag-ampat ng mga muscles sa tiyan at maaaring magbigay ng relief sa ilalim na nagiging sanhi ng sakit. Ang dehydration ay maaaring magdulot ng masakit na tiyan, kaya't mahalaga ang tamang pag-inom ng tubig. Subalit kung may kasamang vomiting o pagtatae, maaaring kailangan ng rehydration solution. Iwasan ang pagkakaroon ng sobrang busog. Ang sobrang dami ng pagkain sa tiyan ay maaaring magdulot ng sakit. Iwasan ang pagkakaroon ng malaking pagkain o pagkain ng mabilis. Pag-iwas sa pagkain nakaka-trigger. Kung may mga tiyak na pagkain o inumin na alam mong maaaring mag-trigger ng sakit, iwasan ito. Init o malamig na compress. Ang init o malamig na compress sa tiyan ay maaaring magbigay ng relief depende sa sanhi ng sakit. Pag-inom ng over-the-counter na gamot. Ang ilang over-the-counter na gamot tulad ng antacids o ibuprofen ay nag-, maaaring magbigay ng pansamantalang relief. Subalit dapat itong gawing batay sa payo ng doktor, lalo na kung mayroong iba't ibang sakit o maintenance na gamot. Kumonsulta sa doktor kung ang sakit ay patuloy na lumalala, kung may mga iba pang sintomas na nagpapakita ng mas malubhang kondisyon o kung mayroong mga pangangailangan sa pangmedikal na atensyon, mahalaga ang kumonsulta sa doktor. Hindi lahat ng masakit na tiyan ay nagiging sanhi ng isang simpleng bagay lamang at maaaring maging senyales ito ng iba't ibang mga kondisyon. Kung ang sakit ay patuloy, hindi masamang magpatingin sa doktor upang mabigyan ng tamang pagsusuri at diagnosis. Kung mayroon kang iba pang katanungan o kung may mga topic ka na nais pag-usapan, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Huwag kalimutan na i-like ang video, i-share sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa kalusugan. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat palagi mga ka-Healthy Pinoy!